Isiniwalat ngayon ng batikang direktor na si Direk Ronaldo Carballo ang napakamahal di umano na talent fee ng aktor na si Ian Veneracion na ichinika naman sa kanya ng kanyang mga kaibigang talent managers. Ang kwento, nitong nakaraang araw lang daw ng linggo ay kinukuha para sa Tarlac Festival si Ian Veneracion for public appearance at sasakay ng float, for appearance lang daw. Pero laking gulat daw nila ang singil ng road manager ni Ian Veneracion na 500K daw ang talent fee ni Ian para sa 2 oras lang at pag lumagpas ng 2 hours plus 100K per hour na ang dagdag bayad. Bukod pa dito ay dapat mag-isa lang daw si Ian sa float nito at walang ibang kasamang artista, solo lang. Siguraduhin din daw na may pangbayad talaga ang mga producer. 50% TP upon contract signing at before sumampa ng float eh dapat fully paid na. Pero umalma nga ang talent coordinator ng nasabing festival, eh bukod sa sobrang mahal, baka after 2 hours daw ay umalis na agad si Ian. Narito ang conversation nila, nakakatakot. Hindi namin masasabing matatapos ang parade ng 2 hours. Baka pag 2 hours na, dahil bayad na siya, bigla na lang siyang bumaba ng float at iwanan lahat ng tao. Mahal din ang 100K additional fee per hour of stay. Sige na, okay na. Payag na si Ian sa 500K at tatapusin niya ang parade hanggang matapos. Hindi bale na po. Kinokontak ko na po si Piolo Pascual as replacement ni Ian. So ang ending, hindi na kinuha si Ian Veneracion, bagkus si Papa P na lang daw ang kukunin nila. OA ang 500K for a parade kahit 5 oras pa. Buti kung binabayaran si Ian ng kahit 200K per day, taping, shooting, magdamag, kung may teleserye siya o may pelikula siya. Hetong 500K na hinihingi niya, kaway-kaway lang siya sa parada. Bukod naman sa Cavite Festival issue na ito, isang Henrietta Kangleon na nagtatrabaho sa GMA ang nagsiwalat din ng napakamahal daw na TF ni Ian Veneracion. Ayon sa kanya, "Hi Direk, yung recent concert ni Ian sa Leyte, 1.2M pero binigay ng 950K kasi for charity. Mahal pa rin." Pero dinipensa ng mga netizens ang aktor na si Ian Veneracion at sinabing reasonable naman daw ang 500K for the whole day nung pumayag na. Hindi lang naman daw kasi kay Ian solo ang bayad na yon dahil technically kasama din syempre sa bayad yung team nito. Bukod sa kausap nilang talent manager ni Ian, syempre may dala pa yung makeup artists o mga bodyguard. Ang tunay na issue daw dito ay hindi ang talent fee, kundi yung ichichismis pa ang private na usapan between them na ganun ang TF ni Ian. Sobrang unprofessional ayon sa mga netizens. Kung di daw afford, shut up na lang at kumuha na lang ng mga artistang below sa level ni Ian Veneracion in terms of popularity. For sure, mas mura daw ang singil ng mga ito. Narito nga ang naging komento ng mga netizens. "Walang pakialam ang mga tao kung magkano TF ng mga artista. Kung namamahalan ka, edi kumuha kayo ng sakto sa budget nyo. Maraming artista na pagpipilian naman. Lols, ito naman talaga ang going rate ng mga A-list na artista by the way. They're not just there standing, you are using their name and clout. Syempre kung i-hire mo lang siya para tumindig sa para at wala nang ibang purpose, obvious na lugi ka. Sa akin lang, kung di afford, wag na lang kunin. Tutal marami namang artista at ano pang point nung ganitong post, kundi bigyan ng reason yung mga A-lister na iwasan yung mga ganitong talent coordinator. Plus, to be fair, Ian Veneracion has proven his worth."